Ano lang pamasahe nito mga paps? Eh. Sa tainga. Tainga.
A few moments later.
Wala, ano, ano kaya yun, ma'am? Wala.
Nakabait na. Ano yan?
Bumangga, oh.
Ano? Lagi yan dito.
Dito?
Paglagpas ng mga feature mall, o, lagi yan. Hindi, lagi yan, kuya.
Lasing pa na.
Baka, ano po?
Sira pa naman yung motor.
Bakit? Babae.
Babae?
May babae. Tawa niya yata. Ano yun? Parang bata. Ano ba yun?
Wala, yung nga yun yung kanina yun nandun.
Ah, nakita mo?
O yun nandun yung kanina na ano.
Sino yan? Baka kilala ko pa yan.
Yun nandun yung nagiinom yun doon sa may, may, may stoplight malapit yun. Mabibilis siya kanina patakbo eh.
Sa dampa?
Oo, doon.
May tapat ang sogo?
Oo, yun yun. Yung isa, sigurado ako, yung lalaki yun na mangkulot yung buhok ng driver na, no?
Kasi lasing na.
Oo, lasing yun.
Kaya yan. Damay itong truck, itong motor, sa dalawa.
Oo, baka. Mabilis kasi yan kanina magpatakbo.
O once na makaka makakaliwa na sila, dire-diretso na po, eh, no?
Hmm, mabilis.
Wala yatang malay yung isa eh.
Wala talaga yun. Mabilis magpatakbo yung kanina eh. Nagkikipaghabulan nga yan eh. Sigurado ako yung driver.
Ay, oo, yung kanina!
Nakita mo?
Oo, yung sabi ko pa nga.
Maingay, maingay magpatakbo.
Nakita ko, ang bilis nila, parang kakarera.
Mabilis nga yan. Pabalik-balik nga sila.
Doon, nakita ko yan.
Sabi ko na nga ba, yun nga yun.
Ang kulit, nakaganon pa yung babae.
Oo, yun yun.
Yan yung babae.
Yun, yung isa yung nadali, yung ano nila, yung kasama nila.
Ang kulit nila. Sabi ko doon, tatawid yung kasama ko. Uy, mag-ingat ka.
Yun yun, yun yun na.
Muntik nila masagasaan yung kasama ko nga eh.
Oh, yun yun nakita mo doon. Yun, yung driver ng rider na yun.
Oo.
Kasi mano na yung kanina, may ano na yun kasi lasing.
Kasi kaya nagmamadali na makauwi. Gusto isang ganun lang.
Oo, at saka